Yeah.
Yeah.
Like,
Yeah. Sa video.
okay.
<laughs> Wow.
Okay. Oh, bakit may string? Mansion, oh my God.
And they have a bathtub, oh.
Yeah. Here's the piano. Ah, this is it. This is it. This is the door.
Ito pong upuan na to, may tatlo pong star, which is nagre-represent ng Luzon, Visayas, and Mindanao.
Oo. Ganda ng view niya dito.
Yes po.
Ito yung kwarto niya.
And yung mga bintana din po, original pa po siya, which is kapis. Lahat po ng sulok ng bahay ni Emilio Aguinaldo, meron pong shell, which is pag pinull out po siya, nalalagyan po siya ng vase, and dito po nilalagay yung mga siniserve na water or
Wow.
Wow.
drinks.
Nice.
Oh, for visitors, ang galing.
Para po pag wala ng okasyon, para lang po siyang design ng bahay.
Sino bang architect nito? Ang galing.
USA, marami daw pong bansa.
Mhm.
Tapos ito naman po yung walong sinag ng araw na andyan po yung Luzon.
Ah.
Bulacan, Cavite, Tarlac, Nueva Ecija.
Ah, yeah. Ayun. Yeah.
Tapos yung sa dulo naman po, yun po yung Inang Bayan. And dito po winawagayway yung watawat ng Pilipinas.
Ah, dito.
Tsaka tuwing Independence Day po, ginagawa pa rin po siya. Ito po, and silid tanggapan naman po to, which is dito po siya ini-interview ng mga journalist.
Ah. Hmm.
And kung makikita niyo po, may pinto doon sa dulo.
Ah, oo nga, ano. Mm.
Which is pag binuksan po siya, papunta naman po siya ng library. Which is yung library niya po ito.
There's the library up there.
Yan po yung library. Tapos, taas naman po nun, yun po yung dalawang kwarto ng dalawang anak na lalaki niya.
Galing.
And sinasabi po na kaya raw po maraming lamesa.
Mhm.
Kasi iba-iba daw po yung purpose, which is iba yung pambisita at iba sa pampamilya.
Ah, okey.
So yung mga ganito naman daw pong upuan, Sinasabi po nila noon, iba daw po talaga yung upuan ng panlalaki sa pambabae kasi hindi daw po talaga makaka-relate yung mga lalaki sa usapan ng babae.
Galing. <chuckles> Sa babae, ah.
Ganun rin daw po yun sa babae na hindi makaka-relate yung mga lalaki.
<laughs> Hmm, okey.
Kaya sineseparate po nila.
Okey, ang laki ng table. Ngayon lang ako nakakita ng gan'tong kalaking table.
Opo. Ito po, silid kainan na formal. And makikita niyo po sa taas, mapa po ng Pilipinas.
Oo. Ay, oo nga.
Which is yung red po, yun po yung nagsisimbolize ng Cavite.
Oh, galing.
And yung sa mga bintana rin po natin, parang may bilog na hati.
Mm.
Ito po yung mga babae ni Emilio Aguinaldo, which is yung unang asawa niya po, tatlong anak na babae.
Naging babae niya?
Tapos si Maria Agoncillo, which is yung pangalawang asawa niya.
Okey. Ang galing.
And ito po yung salamin ng katotohanan, which is pag, sige po.
Okey.
Yeah.
Kaya daw po salamin siya ng katotohanan kasi kung ano daw po yung makikita nyo, yun na raw po kasi no filter. So salamin po siya ng katotohanan.
Ah, okey ang ganda natin.
<laughs>
<laughs> Ang salamin ng katotohanan. Ang laki 'no?
Yeah.
Look at
Mm-hmm.
Ano din po siya.
ayan, sige sabihin mo sa'min mga secret, uy.
Yan. Nabubuksan din po yung sa ano.
Ayan, hmm.
And sa baba rin po, bubuksan rin.
Hmm, oo nga 'no, parang
And ito po, kung nakita niyo po sa baba, yung bomb shelter.
Ay, oo.
Ito po, yung flat surface, inaangat lang siya. Tapos pag inangat po siya, may lubid. Tapos doon po siya bumababa sa bomb shelter.
Ah, dito may daan.
Opo, dito po sa mismong lamesa.
Wow, papunta dun sa baba, sa bomb shelter siya.
Opo. Tapos yung pula naman po, imbakan po siya ng tubig, which is water tank.
Ah.
Taas ng frame.
Ay, oo.
Ito po yung sinasabi sa inyo, passage rin, papunta po ng kusina.
Papuntang kusina. Yung kwarto niya, oo.
Opo.
Hmm.
And ito pong kusina, ito pong mga nandito na parang cabinet. Fridge po siya. Ang nilalagay po sa kanya is ice and San Mig na beer.
Ah, meron siya.
Para po pag may mga pumupunta na mga general ni ano or mga katulong niya po sa opo.
Ah. Hmm. May stock siya ng beer, ah.
Dito po sila umuupo para dun po pagsasalu-saluhan yung San Mig beer.
Hmm, inuman, okey. Wow. Taguan ng weapons.
And ito po, papunta rin po to ng pool ni Emilio Aguinaldo.
Hmm.
So dito po makikita niyo po yung pool. Pagbaba niyo po sa kanan, dito po, makikita niyo na po yung pool ni Emilio. Ito yung,
Ah, okey.
which is nasabi ko po sa inyo kanina, may passage po ulit sa kwarto niya, which is pababa naman po sa pool.
Hmm.
And kung makikita niyo po yung parang ublo na puti, washing machine po siya before.
Mm. Oo.
Ang ginagawa naman po sa kanya para gumana, naglalagay po ng planggana.
Ah.
Tapos tsaka po inaapoyan.
Mm.
Pag naapoyan na po, tsaka siya hinahalo. Tsaka po nag-work yung washing machine nila dati.
Ang galing.
Ano ni Emilio Aguinaldo.
Oh, yeah.
Oh, it's me.